Kinsa man jud imuang pakaslan, si Glima o kato sila?
Ngayma.
Hala!
Sa piling mo.
Asa, be, ako ang ipakita ang mga naong sa mga laki ha.
Hindi ito multo, kundi yawa.
Kuya, may babi.
Pangutan-on tigaw ha. Daghan ang uyab nimo baye. Ha?
Dagan.
Nya, nya, be, pangutan-on tigaw ha, sa kadaghan sa baye nga nanguyab nimo, kinsa man jud imuang pakaslan, si Glima o kato sila?
Dagan. Ngayma.
Hala!
Sa piling mo.
Kuya niya si Babi Mang.
Bertoy!
Ay, para maghuman ta pre. Pangutan-on ako ni siya. Asa, be, ako ang ipakita ang mga naong sa mga laki ha.
Hindi ito multo, kundi yawa.
Hala, <laughs> oh, ikay pangutanon, kinsa gwapo, Arnold or si Clydok?
Arnold. Matrix na. The Matrix gana.
Boss. Daog dito, apir be, apir be. Boss, kapilion di ka, boss. Kinsa imo ah? Lalab Clydok or si Arnold?
Okay, tagyan mo Matrix seryosa. Gwapo naman, nag-shade man.
La dili. Pre. Boss, last nga pangutana. Kinsa man jud imo ah? Si Arnold or si Clydok? Kinsa? Ha?
Clydok.
Hay, silan dayan og ma siya imong pilion, unsa man nimo na? To gatalikod na oh. Hala boss, oh, gatalikod na. Boss. Gatalikod na. Arnold kay Clydok.
Clydok.
Ah, be, sige daw, be, patunaye og siya ba dyan? Sige daw.
Clydok ra?
Okay, sige daw. Be, unsa man mo tuo mi ana?